Totoo nga pala yung sabi ng mga magulang natin dati. Mahirap kumita ng pera. Kaya naman, lagi nilang paalala, "Anak, mag-aral ka ng mabuti. Dahil yan lang ang sandata na maaari naming maipamana sa'yo. Isang sandata na magagamit mo sa mga panahong wala na kami sa tabi mo para gabayan ka o itama yung mga mali na pwede mong maging desisyon, lalo sa sitwasyon na tanging sarili mong lakas ang ituturing mong pundasyon para harapin yung mabibigat na mga pagsubok at hamon. Tama talaga kayo. Tama lahat ng mga sinabi niyo. Eto na po yun. Ako, laban sa mundo. Ako, para sa pangarap ko. Di ko maitatanggi, minsan ko na rin hiniling ang mabilis na paglaki. Dahilan para ang inyong mga pamana at paalala ay nagawa kong maisantabi. Aminadong nakagawa rin ng mga pagkakamali. Mga pagkakataong hindi na sana nasayang kung natutunan kong humindi. Mga daan na pinili kong lakaran kahit salungat sa kakayahan ng mga binti. Kaya heto yung anak niyo. Patuloy na nagbabawi. Patuloy na nagbabakasakali na sana pumabor ang kapalaran habang dala-dala ang inyong mga pangaral. Isang pamana na bitbit ko sa araw-araw. Hindi ako sigurado kung gagana yung mga plano. Ang tanging alam ko lang, magagawa ko itong maipanalo. At sa araw na yun, pangako, kayo naman. Sa araw na yun, babawi ako sa inyo. Maraming salamat sa sandata niyong ipinamana. Dito na nagtatapos. Kaya isang pagpupugay para sa lahat ng mga magulang at para sa lahat ng mga anak na patuloy sumasabay sa hamon ng buhay.